Good morning guys! So ayan, for today's video, magluluto na naman ako ng almusal namin guys. Magpa-fried rice na tayo. So ayan guys, ilagay ko na yung bawang dahil magpa-fried rice na. So ayan guys, ilagay na natin ang mag-slice ng patatas panlagay sa corned beef.
Ito ang patatas. Ay, nako.
Ayan, sisangag lang tayo. Magpa-fried rice tayo. Eh kasi nagmamadali na ako eh. Kasi kakain ka na, baka malate ka na naman sa date nyo.
Hindi lang kami mga magkakaibigan.
Araw-araw kayo nagbabanding?
Oo.
Wow, ang galing ah.
Siyang ganun, pagka may mga ano, may mga pagkakataon, banding-banding, paminsan-minsan.
Paminsan-minsan, tapos tayo, hindi na nga tayo nagbabanding eh. Wala na tayong banding-banding. Wala na tayong banding. Corned beef? Corned beef ba yan?
Hindi.
Ano yan?
Tuyo, tuyo yan. Oo. Di ba kita? Tuyo to, oh.
Kala ko corned beef yan eh.
Oo.
So ay guys, naluto na ang aking fried rice. Yan. Tapos luto na din ang ating ulam na corned beef. Dalhin na natin dito.
Ay, alas 7 ang pasok ng
So, hi guys! Kakain na, kakain na tayo. Halika na, kakain na! Upo ka na dito. Kain tayo. Upo ka na, sir.
Sarap naman.
Yan lang ang ulam namin. Sarap ba ng kape?
Sarap.
Tayo, masarap. Kumusta naman yung inyong nilalakad? Naglakad ba kayo o sumakay?
Sumakay siyempre.
Akala ko naglakad lang kayo maghapon eh. Hindi kayo nakarating sa pinuntahan niyo. Nakarating yung mga kumpare.
Sa Batangas.
Ang layo. Tapos ngayon, aalis na naman kayo?
Magbabay kami ng beach.
Ha?
Tingnan namin yung mga beach.
Ba't hindi ako pwedeng kasama?
Ha?
Hindi ako pwedeng sumama.
For the boys kasi yun. Mga boys lang magkakasama.
Ano?
Mm.
Hindi yung ganun, pwede sumama ang girls.
Malay mo, sa susunod?
Malay mo, pag nalaman ko lang na may kasama kayo mga chicks ha. Late ka na, oh. Anong oras na? Naiwanan ka na talaga ng mga ka-riders mo. Nako, nakaalis na sila. Hindi ka na makakasama, naiwanan ka na ng mga ka-riders mo. Wala na. Huwag ka na sumama.
Ako ang nag-organize ng aming
Pagra-rides nyo?
pag-rides na yan. Ako ang iiwan. Ano yun?
Oh, ay late na. Ang usapan nyo, 7:30, alas 8 na, nandito ka pa. Oh.
Mag-iintay yun.
Nako, hindi na. Umalis na yun. Huwag ka na nga sumama kasi. Nakaalis na yung mga yon.
Busy kasi, madami tayong ginagawa eh. Ay!
Ano ba yan?
So, ayun na nga po. Muntik nang malate si Mister dahil gusto pa niya mag-hug. Alam niyo na, pag nag-hug yan, bago umalis, may kasunod na naman yan. So, ayan, paalis na siya. Tinignan niya yung oras. Naku, maaga pa. Sabi niya, ay, pwede pang umisa. Tumuktok pa talaga. Pumasok pa sa kwarto. Pwede pa daw siyang makaisa, guys. Kaya, ayan, sabi ko, huwag ka nang umisa. Sabi ko, lumayas ka na at late ka na, yari ka na naman sa mga kasama mo, iwanan ka na nun, hindi ka na talaga isusama nun sa susunod. Pero hindi talaga siya nagpapigil, guys. Talagang umisa. So, ayan, joke lang. Char-char lang po yan. <laughs> Marami lang po siyang ginagawa. Kaya late na naman siya. Ayan, so paalis na talaga siya dyan. Nagmamadali na ang ano, oh, ang kumpare nyo. Ayan, bye! Ingat palagi. I love you!